Ayan mga guys, good morning sa inyo lahat. Nandito si Papa Lon sa Manila Bay ngayon. Papunta tayo doon. Maglalakad tayo dito. Ayan yung mga sasakyan, oh. Ayan yung mga view dito. Maganda, oh. Ayan, maglalakad tayo dito. Ayan, shout out, shout out sa lahat ng ating mga viewers, sa ating mga subscriber. Ayan, good morning sa inyo lahat. Ayan, kasi nandito si Papa Lon. Naglalakad naman tayo dito. Papunta sa Phase 1 ng Manila Bay. Ayan lang man sa dulo kasi maglalakad lang man tayo dito. Ayan. Lakad-lakad. Ayan, napakaganda nga tanawin dito. Ayan, mga puno. Sarap maglakad dito mga guys kasi ay mapuno. Ito yung kahabaan sa Roxas Boulevard mga guys. Ayan. Habang naglalakad tayo, malamig ang simoy ng hangin. Ayan. Oh, masyal naman si Papa Lon dito sa Manila Bay. Ayan oh, ganda ng mga view dito mga guys. Masarap maglakad dito sa Roxas Boulevard, dito sa lapit sa Phase 1. Ayun na lang mga guys yung ano, Manila Bay. Kaya lang akyat tayo doon sa kabila sa overpass. Ito yung mga halaman, oh, green pa rin dito. Pero wala nang ganong namumulaklak. Ayun, mayroong isa namumulaklak ayan. Kasi ito dito kasi hindi naiinitan. Kaya green na green pa rin. Lakad tayo dito sa kahabaan. Dahil mga dahon kasi taglagas na mga dahon ngayon. Kaya kawawa rin yung mga naglilinis dito. Ayan na yung guys yung Manila Bay, oh. Tayo papunta dyan. Tatawid lang tayo dito. Kaya pala, ang daming mga kahoy pala dito bumagsak. Gawa ng pagbagyo nito mga guys, oh. Ayan. Walang laman yung mga loob. Ayan, mga bali. Kasi mga matatandang kahoy na kasi yan. Kagaya yan, yung isa, oh. Andito rin. Ay, unti-unti nila pagputol pala yan dito.
Yan lang yung Manila Bay mga guys. Oh, ayan. Ay, yung mga halaman dito. Naninilaw na rin yung iba. Kaya nga sa init. Ayan oh. Kinuha talaga ng hangin to, binagsak talaga. Tinumba. Ayan. Akyat tayo dyan sa taas mga guys. Para pakita sa inyo. Yan yung ating mga naglilinis. Ayan. Akyat tayo dito sa taas.
Kasi ng pagbuka.
<laughs> Ayan, akyat tayo dito para kaya mga guys, makita nyo na paunti-unti yung dagat. Ayan. At makita nyo yung view rito sa taas, oh. Ayan yung mga building, oh. Tingnan nyo. Ang ganda. Papasok tayo dyan mga guys. Wala naman ganong namamasyal pero papasok tayo. Maganda kasi mamasyal dito guys sa hapon. Yung mga bandang alas 4, ganun. Kasi wala na yung araw, malapit mo, ano, hindi na siya mainit. Ayan oh. Pailan-ilan lang yung namamasyal dito. Ayan, ayan. Ngayon baba na tayo rito. Tayo papasok mga guys.
Ay, nako, laki ano ko ha.
Ayan. Yung ating mga vendors. Ayan. Ayan yung ating mga traditional na kalisa. Ayan, yung sinasakyan ng mga tawag dito, yung mga turista. Itong mga kalisa nila. Ayan. Hindi talaga nawawala yan. Kasi maganda. Ako nga, pag namasyal na yung mga mag-ina ko rito, subukan ko din na sumakay sa ganyan. Para ma-experience din sa aking mga anak kung paano sumakay sa ganyan. Ayan.
Ito yung entrance mga guys, oh. Bawal yan magdala ng mga plastic bottle dyan sa loob para kasi yung iba nagkakalat ng ating mga ibang mga kababayan. Kaya pinagbabawalan yan. Papasok muna, oh. Ayan mga guys, oh, temporary saraduan dito kasi inaayos siguro. Ayan, may daan naman dito. Ito. May maiksi. Kaya lang nililinisan siguro. Yung gagaya niya, no. Ayan, nandito na nga tayo sa loob. Ang ganda pag mini-maintenance kasi may mga bakbak na pala. Ayan, oh. Delikado nga talaga sa mga tao yung pagkakan. Ayan, yung mga bakbak. Kaya nire-repair pala nila. Ang ganda, oh. Ayan ang view nga dito sa Manila Bay mga guys. Ayan. Ang ganda. At malinis kagaya yan, yung mga basahan na iniiwan na ng ating mga kababayan dyan. Kawawa yung mga naglilinis dyan. Ito dati yung kuwan eh, yung before. Ayan. Ayan, after na, oh. Puti na siya. Ayan. Kaya lang hindi na maklaruan kasi medyo matagal-tagal na rin kasi. Ayan. Ayan, mga nagsiselfie. Ayan. Ang ganda ng view mga guys. Ayan. Sobrang ganda. Malinis pa rin ang kapaligiran dito sa loob ng Phase 1 dito sa Manila Bay. Ayan. Ang tubig dito ay malinis na. Wala kang makitang basura rito kasi kahit nasa malayo ka matatanaw mo na na walang lumulutang na basura. Kaya lang pagdating ng panahon naman to, pagdating naman ng tag-araw, ito naman yung problema dito, basura, yung nanggagaling sa ibang mga lugar, yung tinatangay sa alon, sa mga galing sa ilog. Ayan. Ayan, napakagandang view mga guys, oh. Pero mo, sobrang ganda ang view. Ayan. Oh, tingnan nyo mga tubig mga guys, oh. Malinaw na. Di ba? Ayan, ikot-ikot muna tayo. Kaya mga guys, oh, tingnan nyo, nandito tayo sa dulo. Pero hindi pa, nandun kasi malayo pa yung pinaka-pisto. Ito na tayo sa pinaka dulo-dulo mismo. Yan, oh, napakalinis mga guys, oh. Yan. Pag natsimpuan nyo kasi rito, ang daming isda. Pag kayo ngayon, ay wala naman isda. Pero pag natsimpuan nyo, ayan, ayun, isda pala, ayun. Sunod-sunod, kaya lang maliliit.
Ayan o. Nakita nyo mga guys yung view. Super ganda ng view. Kaya ang daming maganda dito mamasyal guys, mga kwan, sa hapon saka sa umaga. Ito kasi alas 11 ako pumunta rito, pumasok. Kaya walang ganong kwan kasi mainit, kainitan talaga. Yan. Kaya pinakita ko lang sa inyo to kasi walang namamasyal kasi mainit. Ang maganda dito mga alas 4, alas 3 pa hapon. Yan ang maganda kasi maraming namamasyal na yan dito kasi hindi na gaano sa mainit. Ayan, tayo lalabas na kasi mainit at masilaw. Ayan. Ang ganda ng view. Ayan mga guys, ipakita natin sa inyo yung bougainvillea dito, yung mga halaman dito sa loob ng Manila Bay dito sa Phase 1. Ayan. Ayan pala, kung gusto nyo yung mga namamasyal ninyo, alam mo yung mga ayan, mga portalit, ayan. Ayan yung mga halaman. Ayan, ang ganda oh, ayan. Ang ganda ng mga halaman oh. Ayan. Mga view, ayan. Lalakad tayo. Palabas na tayo mga guys kasi uwi na tayo. Ayan. Ang ganda ng mga view. Di ba? Oh, di ba? Oh, iba naman ito, matingkad na pagkapula naman to, na may halong puti. Oh, di ba? Oh, iba naman. Ayan. Ayan mga guys, palabas na tayo, tayo uwi na. Sa lahat ng mga subscriber ko, maraming salamat sa inyo. At lalabas na tayo. Ayan. At hanggang dito na lang muna sa lahat ng mga subscriber ko. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye bye!